For today's video guys ay talakayin natin ang mga mabibisang halamang gamot. Keep on watching!
Yan guys, sambong. Ilaga natin yung mga dahon, then painom natin sa may inuubo. Pinakamabisang first aid yan. Kung wala talaga tayo mainom na gamot, yan ang ating isang uri ng halamang gamot para sa inuubo. At pwede rin natin ilaga yung mga dahon na yan, gamitin sa paliligo ng bagong panganak. Yan guys. Bihira lang natin makita to. At ang sumunod ay ang katakataka. Yan. Ang katakataka ay medyo durug-durugin lang natin konti bago natin itapal sa may bukol. Ito ay madaling tumubo, dahon lang. Then sumunod, aloe vera. Ang aloe vera ay pwede natin ipahid sa ating mga anit kung medyo may kanipisan na ang ating buhok. Yan, pampadagdag ng buhok. Sunod ay serpentina. Magbabad lang ng 3 piraso ng dahon sa tasa. Then inumin. Pwede rin itong inumin kung may problema sa menstruation ng mga babae. At ang oregano. Ang oregano ay pwede sa bata matanda. Painit lang natin saglit, then pigain. Pwede natin lagyan ng kalamansi. Yan yung mga iba't ibang uri ng gamot. At ang sumunod ay ang lemongrass. Ang lemongrass ay tanglad sa amin. Yan. Isama natin sa ating inumin para na rin ano yan guys, sa luya. Yan. Kaya mabisa tayo magtanim. O, sige.
Thanks for watching guys, and please do subscribe my channel. God bless.